So yun, mega mega love shout out mga kabisay. Good morning sa inyong lahat dyan. Time check is 7:37 mga kabisay. At medyo maaga-aga tayo nakatapos ngayon ng ating mga diligan. So mega mega love shout out sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras nyo mang ito mapapanood, sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na ginagabayan ng ating Panginoon sa anumang mga kaganapan sa buhay, at sana naman ay nasa malusog kayong pangangatawan. At siyempre, panibagong araw, panibagong vlog mga kabisay. At siyempre, alam na des. At tayo ay naandito sa aking mga halaman. At maaga tayong nakapagdilig ngayon mga kabisay. Maaga akong nag-start, siguro mga 5:30 pa lang yun ay nag-start na ako. Kasi kung makikita nyo ang ating kapaligiran ay ayan. At ang kalawakan ay talagang parang hindi gustong kumurap ng ating araw. At sa ngayon ay nakatapos na ako dito sa aking mga halaman, lansones, kalamansi. At siyempre, tapos na din tayo dito sa aking mga sitaw. At ayan, lahat yan na diligan ko na ang naandito sa paligid. Dahil maaga akong nagdilig mga kabisay, dahil ayaw kong maabutan ako ng tanghali. So ngayon meron pa akong didiligan mga kabisay. Kung naaalala nyo ay may mangga ako doon na dinidiligan. So ba, yun ang didiligan ko mamaya. At sana ay samahan nyo ako hanggang sa matapos ang bidyong ito. At siyempre, bago tayo tumuloy sa ating mga kaganapan, gusto ko munang mag-shoutout dyan sa inyong lahat. At sa mababanggit ko ay pagpasensya na yung hindi ko mababanggit, no? Dahil siyempre marami na tayo. At salamat ng marami sa inyong suporta na kahit papano ay hindi nyo pa rin ako iniiwanan. So mega mega love shout out dyan sa lahat ng mga YT friends. Siyempre, unang-una kong isa shout out yung isang taong napakabuti na sila ang nagbigay sa akin ng suporta nung panahon ng pandemic. At mega mega love shout out sa family Kalibo. At siyempre, lahat ng pamilya ng Kalibo, mega mega love shout out sa inyo. Shirley, Ma'am Bebs, Bulak, Casey, Nap, Kim, mega love shout out sa inyo. At sa lahat na ng mga kaibigan natin dyan, Jeros TV, Abitot, Lucky Chan TV, at siyempre yung mga kaibigan natin dyan na andyan sa Taytay, mega mega love shout out, Juning. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan dyan at okay na ang iyong mga pamilya dyan. So mega mega love shout out sa inyong lahat. At siyempre mega love shout out din sa mga kaibigan natin sa YT, Kabutoy, mega mega love shout out, Noli Ramos, Jelen Vlog, Lady Girl Channel, Farmer's Boy, Nora T Vlog, mega mega love shout out. At kay Felix Medrano. At siyempre mga kabisay, hindi ko makakalimutan yung taong napakabuti rin na nagbigay sa akin itong cellphone na to. Mega mega love shout out Arlene Israel Vlog at Ederson de los Reyes ng Team Survivor, na sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan dyan sa inyong kinalalagyan ngayon. Sa anumang oras nyo itong mapapanood, sana nasa mabuti kayong kalagayan. At siyempre, mega mega love shout out din sa ating mga kaibigan farmers. Mega love shout out. Unang-una ko nang isa shout out si Sir Cha. Sir Cha the Farmers, ang guro na farmers ng Cebu nga Cebu. So mega mega love shout out dyan sa iyo bro. At ang kinukumusta mo ang aking mga sitaw ito bro, sa awa ng Diyos ay okay naman. At siyempre, yun nga lang, medyo pagod tayo sa pagdidilig. At mega mega love shout out din dyan kay Japel the Farmer, anak ni Matoy. At kay Jojo the Farmers, ang maraming ani sa kanyang luya. At siyempre kay Lakas ng Negros na palagi ring aktibo ngayon. At sa lahat ng mga kaibigan natin na farmers, mega mega love shout out kay Magsasakang Dukha. Mega mega love shout out sa iyo dyan, Boss Hermie. At sa ating mga kaibigan na hindi ko mababanggit, so mega mega love shout out sa inyo. At siyempre, sana naman ay lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. So, let's go mga kabisay. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento ng aking mga halaman dito mga kabisay, na kung makikita nyo ay ayan. At sa awa ng Diyos, ang aking mga sitaw mga kabisay ay ayan, namumulaklak na. At sa awa ng Diyos, ayan oh, meron na siyang Bulaklak at may bunga na dito sa bandang baba. At ayan, may mga lumabas na mga kabisay. Ayan oh. May lumalabas ng bunga sa awa ng Diyos. So thanks God. At siyempre, let's go. Dahil mayroon pa tayong mga gagawin mga kabisay. Hindi ko na ipapakita sa inyo pero sana ay samahan nyo pa rin ako. Alright. So ayan guys, sa mga nagtatanong dyan, mega mega love shout out sa inyong lahat. Sa mga nagtatanong kung kumusta naman ang aking mga halaman. Ito naman sa awa ng Diyos kahit papano ay nakakasurvive tayo dahil ito medyo gumaganda ang takbo ng ating halaman dahil nga sa palagi nating tinatiyagang diligan. Hindi po pwedeng hindi diligan mga kabisay dahil medyo critical ang lagay ng ating mga ibang halaman. So kailangan palagi nang didiligan dahil meron na tayong ibang mga halaman na medyo nagkakaroon ng diferensya dahil nga sa ating takbo ng panahon. Sa takbo ng ating panahon ay marami ang medyo nahihirapan ang ating mga halaman. At dito naman sa awa ng Diyos, itong aking mga sitaw ay talagang hindi ko pinabayaan mga kabisay. At ayan, sa awa ng Diyos sa ngayon ay namumulaklak na. At dito may isang puno na nagbigay na ng bunga. Pero siya pa lang <laughs> mga kabisay ang nakapagbigay ng bunga. Ayan. At may dalawa na siyang medyo naunang ibinunga, pero marami siyang mga sumusunod sa taas. At ayun, yung ibang iyon, meron na rin. So, pero siya ang kaunahan mga kabisay na nakapagbigay ng mahabang bunga. At dito, unti-unti na rin namumulaklak ang mga iba nating sitaw. So thanks God na kahit papano ay nakasurvive ang ating mga halaman dahil sa pagtsatsaga nating diligan. At sa awa ng Diyos, sana naman ay huwag tayong madapuan ng peste dahil pag ganitong tag-araw mga kabisay at madapuan ng peste ang ating halaman ay napakahirap puksain dahil marami silang mapupuntahang ano, tulad nito, medyo dumilaw ang dahon dito mga kabisay dahil ito sa mga uod. Ayan. At pupungusan na natin ito mga kabisay dahil sanga lang naman yan. At dito, sa banda dito, ayan, puro na naka kapit sa ibabaw. At ayan ang mga bulaklak mga kabisay, eh, litaw na litaw na. At ito mga kabisay ay nasa 41 days. Oo, dahil ngayon ay A1, so 41 days na siya. Ay hindi pala, 46 days na pala mga kabisay. Dahil 16 of March ang ano namin ito, tanim. Kaya lang medyo mabagal siyang nakaangat mga kabisay dahil nga, yun nga, hindi maganda yung takbo ng panahon. Kaya hindi sila, medyo late ang kanilang bulas. At medyo late yung talab ng ating mga ibinigay na fertilizer. Pero kahit papano ay okay naman ang kanilang mga takbo ng kanilang mga ano. So siguro dito kailangan na namang bisitahin ito natin mamaya dahil parang marami na naman ang nakabiti na mga dulo. Tulad nitong dito na medyo mahaba-haba na ang kanyang na igala, pero wala siyang mapagkakapitan. Kaya mamaya siguro mga kabisay ay gagalain ko to at isasabit ko ang kanilang mga dulo dahil marami na ang sumusubra na sa haba ang kanilang ano ay bitin pa rin. Alright mga kabisay, abangan nyo ang ating mga sunod na detalye sa ating mga kaganapan ngayon dahil tayo magdidilig doon sa mangga. Didiligan ko ngayon ang mangga, so magpe-prepare ako ng tubig doon gamit ang ating gripo. Salamat sa gripo dahil kahit papano ay nasusurvive ang ating mga halaman na medyo nagkakaroon na ng magandang bulas. Ayan. At dito naman mga kabisay, yung aking mga itinanim na niyog, kung makikita nyo, ay ayan. At <laughs> medyo maganda na ang kanyang tubo. At dito, ayan, naka-survive na sila. So mamaya mga kabisay, doon ako maglalagay ng tubig sa drum. So abang-abangan nyo na lang muna mga kabisay. Oh, na-open din. <laughs> So mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay ulit. <laughs> Nag-collapse ang aking cellphone mga kabisay. So tapos na akong magdilig dito. Tsaka doon mga kabisay, Ipapakita ko sana sa inyo yung mga mangga doon. Kaya lang ayaw ma-open na yung cellphone ko dahil sa sobrang init. Buti na lang at kumulimlim mga kabisay. At ayan, na-open ko na naman ang aking cellphone. So hindi na ako pupunta doon mga kabisay kasi medyo malayo. Next time ko na lang sa inyo ipapakita. Pero tapos ko nang madilig doon mga kabisay. At dito naman ay ayan, medyo hose na lang ang ididilig ko dito <laughs> mga kabisay sa ilang puno na to dahil medyo pagod na tayo. At mamaya, ayan, konti na lang ang laman ng ating drum. So paandarin uli natin ang makina. At dito, babasahin ko rin itong mga ito mga kabisay. Yung mga kayakas na yan na nakatabon dyan. Dahil luya yan mga kabisay. At ang luya ay lumalabas na. Kaso, yun nga, natutuyo ang dulo ng dahon dahil sa sobrang init. Kaya kailangan ibasain din natin siguro. Ayan, kung makikita nyo, <laughs> ang dulo ng dahon ng luya natutuyo dahil sa sobrang init. At bihira ko kasi itong diligan mga kabisay dahil may tabo naman, pero hindi pala ubra. Kailangan pala lagi rin nating didiligan. So let's go, buksan natin ang ating gripo. At ayan nga mga kabisay, andito tayo ngayon sa ating gripo. So buksan natin para malagyan ng tubig yung drum doon at makapagdilig tayo ng ating mga luya. Ayan. Ayan, andar na yan doon mga kabisay. At yan ang aking pinakaasahan ngayon mga kabisay dahil talagang walang ulan. So sa gripo na lang tayo nag-aasa ng dilig. At sa awa ng Diyos, ayan, mga basa naman. Dahil natapos ko ng diligin yan kanina. 5:30 ako nag-umpisa magdilig mga kabisay, pero pakiramdam ko ang init-init na. Ang oras natin ngayon mga kabisay ay 8. Hindi ko masyadong mano, basta malapit na mag alas 9 mga kabisay. Pero ang init talagang taghaktak. So let's go, punta tayo doon sa may drum. At ayun nga mga kabisay, andito na tayo sa drum. Ating tingnan, oy, malapit nang mapuno ulit. <laughs> So mamaya ako na pupunuin siguro yan mga kabisay dahil meron tayong apat na puno pa ditong didiligan.
Ayan. Hose na lang ang ididilig ko <laughs> mga kabisay kasi malapit na rin naman eh. At siguro mamaya ay diretso na tayo dito sa aking mga luya. Ayan siya. Uunahin muna natin tong ilang puno na natitira dito. Medyo malayo-layo na siya sa hose pero aabutin pa rin naman. Ganyan lang. O, di ba? At least hindi na ako maghahakot ng, hindi ko na padadaanin sa ligadera. Mas direct na ito. At yung isa kong langka dito mga kabisay ay wala ng dahon. Pero didiligan ko pa rin dahil buhay naman. Siguro <laughs> baka dinali yan ng ligaw na kambing. Dahil may kambing dyan na dalawang pirasong gagala-gala, eh atin ang inabisuhan ng may-ari na talian. Kaya ayun. Pero naubos na muna ang dahon ng ating langka. Alright mga kabisay, abang-abang. At yun nga mga kabisay, atin nang nai-adjust yung ating hose. At dito naman tayo magdidilig sa luya. So ngayon may papakita ko sa inyo dahil hose naman ang gamit ko. Kaya ayan, isang kamay lang ang magagamit ko kaya pwedeng ihawak ng isang kamay ang camera. At ito nga pala yung mga tanim kong coconut dwarf. Ito mga kabisay ay kulay puti, hindi ito yung gold. Kaya lang ay nagririndi siya. Hindi siya katulad ng gold na talagang palaban. Ayan. So siguro every other week babasain ko na rin to dahil hindi kayang umano yung kanyang mga sibol mga kabisay. Natutuyo ang dulo. Kaya iilan lang ang nakalabas pero puro natubo ito mga kabisay. Akala ko kaya lang nila kaya hindi ko masyadong dinidiligan. Pero kailangan din pala ng dilig. Dahil sa sobrang ano ng araw eh. Yan mga kabisay, kung talagang hindi lang na ano ng araw, ang dami na sanang nakalabas dyan. Kaya lang nung chinik up ko, ang iba ay hanggang ano lang, hanggang dyan lang sa may kayakas at yung kanilang mga katawan ay putol dahil natutuyo ng init.
So abang-abangan na lang natin mamaya mga kabisay ang ibang mga detalye. At salamat sa inyong lahat dyan na nakasubaybay, at sana samahan nyo ako hanggang matapos ang video ito. Alright. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo. At ayan yung hose, binalik na natin doon sa drum. At siyempre, tapos na tayong magdilig ditong lahat mga kabisay. Dito ay ating intayin muna na maputol ang mga nyug na to mga kabisay. Ayan, bali ilang puno itong nyug na puputulin pa dito mga kabisay. Kaya hindi natuloy yung itatanim namin dito na kamatis. Dapat kamatis ang itatanim ko dito mga kabisay, pero hindi natuloy. Gawa ngang magpuputol kami ng nyug na-adjust yung schedule. So hindi ko na muna dito itatanim dahil yung ating kamatis ay medyo malalaki na. At mayroon ako ditong mga kasama noon na itinanim. <laughs> So sa ngayon ay namumunga na mga kabisay. Kung iyon ay naitanim ko lahat dito, siguro ay namumunga na lahat. At ayan mga kabisay, ang kamatis ko na kasama nung nakapunla doon. At ngayon ay sa awa ng Diyos ay may mga bunga na. Ayan oh. Kung makikita nyo, mayroon na siyang maraming bunga. Ayan. Oh, di ba? Ay, siyempre, nakapunla pa yun, kaya hindi siya nakapamunga. So, let's go mga kabisay. Off muna natin ang ating gripo dahil mapupuno na yung ating drum. Medyo malayo-layo nga lang ang ating nilakad mga kabisay bago nakarating dito. So, sana naandyan pa kayo at sinasamahan ako hanggang sa matapos ang video ito. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. At atin ang patayin ang ating gripo para ano, dahil tapos na tapos na tayo. Yan. At alright. Ayan, thank you so much sa inyong lahat dyan mga kabisay. At nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. So ako'y tapos na tapos na sa pagdidilig mga kabisay. Ang oras natin ay alas 9:27. At ayun, kahit papano, kahit medyo pagod, eh medyo masaya naman tayo. At tingnan nyo mga kabisay, oh, yung diniligan ko kanina, kaninang umaga yan. Ayan, nag-uumpisa ng matuyo. At ganun din dito sa unahan. Pero kaninang umaga, basang-basa yan. At ngayon, ayan, malapit ng matuyo. So thank you so much sa inyong lahat mga kabisay, sa mga naandyan na nakakapanood nito. Sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito sa aking mga halaman. At nagpapasalamat tayo sa Panginoon na kahit papano ang ating sitaw ay nakasurvive. At maraming maraming salamat sa gripo dahil siya ang nagbigay ng Buhay sa aking mga tanim. At siguro next time ipapakita ko uli sa inyo ito kung sakaling may mga bunga na. Sana naman ay abangan nyo. Alright, thank you so much mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal. Nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal at ilayo sa anumang mga kapahamakan. So yun lang mga kabisay. Maraming maraming salamat. At God bless us all. Bye bye.